Family Feud, kasama ko ngayon si Michelle Bombshell ng Team Bawing-Bawi na nanalo ng 100,000 pesos kanina. Pero siyempre ngayong gabi gusto nila mag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos. At siyempre panalo rin ang chosen charity nila na magkakaroon ng 20,000. Michelle, ano ba yung napili ninyo?
Golden Gaze, syempre. Alam mo naman, ang mga Thunder Beckies natin, they need all the help they can get, di ba? So,
Golden Gaze, yan po. Golden Gaze, meron po kayong 20,000 from our winning team. And at this point, nasa waiting area na si Boobsie at hindi na tayo naririnig. Michelle, are you ready?
Ready?
Let's do this. Give me 20 seconds on the clock, please. Beauty product na karaniwang inaalok ng mga babae sa kanyang mga kaibigan. Go.
Astringent.
Kumpletuhin. Fruit blank.
Cocktail.
Saan daw ipinaglihi ang taong madaldal?
<laughs> Ari ng baboy.
Kakabahan ka kapag nasira ang sinasakyan mong ano?
Kotse.
Sa isang araw, ilang beses? Let's go, Michelle!
Okay.
Beauty product na karaniwang inaalok ng babae sa kanyang mga kaibigan. Sabi mo ay astringent. Ang sabi ng survey, 1 point. Kompletuhin. Fruit blank. Sabi mo, fruit cocktail. Survey? Yes. Saan daw ipinaglihi ang taong madaldal?
Not bad.
Sabi mo ay ari ng baboy.
Sorry.
Survey says,
Oh!
kakabahan kapag nasira ang sinasakyan mong ano, sabi mo ay kotse. Ang sabi ng survey, yes. Yung huli, hindi na natin naabutan sa isang araw, ilang beses pinadedede si baby? Ilan sana gusto mo sabihin?
Tatlo.
Tatlo, no? Alright. 49 points, Michelle. Let's go back to your seat. And podium, let's welcome back Boobsie. Hi, Boobsie.
Yes! Hello, Kuya Dingdong! Hello, everyone! Hello, mga kapuso!
Good luck sa'yo.
Kuya Dong, first time kong makaharap ka ng malapitan, ha? Payakap mo na.
Kayang-kaya mo yan, kayang-kaya mo yan. You can do it, you can do it.
Paalis lang ng nervyos.
Si Michelle nakakuha ng 49 points. Ibig sabihin 151 pa ang kailangan natin.
Ha?
Ang laki, di ba?
Mabuti na lang nakayakap na ako sa'yo.
Kayang-kaya mo to.
<laughs> Oh my gosh!
Kayang-kaya mo ito. Makikita po ng viewers sa bahay ang sagot ni Michelle Bombshell. Give me 25 seconds on the clock. Beauty product na karaniwang inaalok ng babae sa kanyang mga kaibigan.
Skin product, ano, lotion.
Lotion, kumpletuhin, fruit blank.
Fruit shake.
Saan daw ipinaglihi ang taong madaldal?
Sa puwet ng manok.
Kakabahan kapag nasira ang sinasakyan mong ano.
Aeroplano.
Sa isang araw, ilang beses pinadedede si baby?
4. <laughs>
Let's go, Boobsie!
Yes!
Dito muna tayo, number 5. Sa isang araw, ilang beses pinadedede si baby? Sabi mo, 4. Ang sabi ng survey? Top answer! Kakabahan ka pag nasira ang sinasakyan mo. Ano sabi mo, eroplano? Survey says, top answer! Saan daw pinaglihi ang tao madaldal? Sabi mo, sa puwet ng manok. Sabi ng survey.
Top answer!
Top answer! Tatlong top answer. Kumpletuhin. Fruit blank. Sabi mo ay fruit shake. Survey says,
Yeah!
fruit salad. Fruit salad ang top answer.
Fruit salad?
47 yon. Sayang pag nakuha yon. Beauty product na karaniwang inaalok ng babae sa mga kaibigan, sabi mo ay lotion. Ang sabi ng survey, uy, sayang. Lipstick. Lipstick and makeup, sayang. Pero 100,000 nanalo pa rin naman kayo, so congratulations, Boobsie.
Ala!
Ang lapit na.